Tingnan mo, naka-on na yung ignition switch ng motor, tol. So pindutin natin yung busina. So ayaw tumunog, tol. So walang sounds yung busina ng motor ni boss. So gustong palitan ni boss ng busina, nakabili na siya ng bago. So ito yung nabili na bago ni boss ng busina. Pero bago natin ikabit to, tol, ititest muna natin yung lumang busina ni boss. So tanggalin natin to, tapos ida-direct natin sa battery. Yan, natanggal na natin yung lumang busina ng motor ni boss. So ida-direct natin to sa battery. Kukuha lang tayo ng isang wire mga tol, no? So yung wire itapat natin sa isang terminal ng busina. Tapos yung walang wire, i-direct natin itapat sa battery, no? Tapos yung terminal ng busina na may wire, sa kabilang terminal naman ng battery. So hawakan lang natin, tol. So yan, tumunog, no? So ibig sabihin hindi pa sira yung busina ni boss. Yan, tumunog mga tol. So ibig sabihin lang nito mga tol, yung sira yung wiring, no? So i-check natin yung wiring. Pero i-test din natin yung bagong biling busina ni boss. Ito yung bagong businang bili mga tol. So parehas lang yung tunog, no? So ibabalik lang natin tong lumang busina kasi ito yung gagamitin ni boss. Tapos i-check na natin yung wiring doon sa may headlight assembly.
Okay.
Pero bago yan tol, i-check muna natin yung linya, no? Gamit tayo yung test light. So i-clip lang natin yung isang linya ng test light sa body ground. Tapos i-check natin kung iilaw siya. So, wala talaga tol, hindi siya umilaw. So sira talaga yung linya nito mga tol.
So buksan natin yung headlight assembly. At nandito na tayo tol. Nabuksan ko na yung headlight assembly, no. So itong socket na to tol, mayroon siyang dalawang wire, no. Kulay gray at saka kulay black. So ang kulay gray nito tol, papaliwanag ko lang, ito yung nagbibigay ng supply ng signal switch natin, no. So galing sa flasher relay papuntang signal switch. Tapos itong black, ito naman yung nagbibigay ng supply sa busina natin. So galing accessory wire to mga tol, dumaan dito sa socket na to papuntang push button ng busina. So tingnan nyo tol, pinutol nila tol. So titest light natin kung mayroon pang source ng kuryente ito, no. So siguro nag-iba na sila ng linya ng busina tol, kaya pinutol nila to. So hindi siya umilaw tol, so wala na siyang source ng kuryente, no. So dito naman sa unahan. So umilaw siya tol. So ibig sabihin naglulos dito sa socket na to. So linisin lang natin konti tol. Kiskisin natin konti, tapos i-spray natin ng WD-40. Tapos ibalik natin ulit at ititest natin kung mayroon na siyang kuryente na lumalabas, no. So ulitin ko tol, itong black wire ng socket na to, ito yung nagbibigay ng source, no, papuntang busina. So wala pa rin tol. So dito sa unahan, umilaw siya. So mayroong lost contact sa socket na to tol, no, na hindi tumuloy yung kuryente. So ang gagawin natin tol, kukuha lang ako ng maiksing wire tapos babalatan ko. Yan tol, nakakuha na ako ng maiksing wire. So ipasok natin sa socket ng black wire tol, no. So doon lang sa black wire tol. Tapos ibalik natin yung socket. Tapos i-test light natin kung dumaloy na yung kuryente. So umilaw siya dito tol. Yun, umilaw na siya tol. So ibig sabihin, dumaloy na yung kuryente, no. So ang next steps natin tol, hahanapin natin kung saan nila iniba yung linya ng kuryente, no. So mayroon akong nakitang dalawang wire kanina tol. Ito. So hindi to kasama sa harness wire ng motor, no. So mayroong black wire tapos dinugtungan ng blue wire. So kutob ko tol, itong black wire na to, ito yung galing dito sa source ng serbato, no, na pinutol nila. So subukan natin tanggalin tong black wire na may dugtong na blue wire. Tapos yung black wire idikit natin doon sa black wire na socket na galing sa serbato.
So tanggalin natin yung tape tol. So yan tol, yung black wire na yan. So ipagdugtong lang natin, no. Tapos ititest light natin at saka subukan natin yung busina kung tutunog na, no. So pasensya na kayo tol, malabo yung camera natin. So lagyan muna natin ng tape tol kasi live to, no. Baka tumama doon sa may mga body ground. So mag-short tayo. So lagyan muna natin ng tape. Ayan, so idugtong natin yung dalawang black wire. Pag black wire to black wire, hindi mag-short yan, yung parehas silang live. Ayan, umilaw tol. So meaning successful yung pagkakabit natin. So subukan rin natin yung busina tol. Yun, tumunog tol.
Yun.
So successful tayo tol, no. So hanggang dito lang muna yung video natin tol. Maraming salamat sa panonood. At pag hindi ka pa nakapag-subscribe tol, pindutin mo na lang yung subscribe at saka pindutin mo na rin yung bell button. Tapos pindutin mo yung all para tuloy-tuloy kang mabigyan ng notification pag may bago akong upload na video. So maraming salamat tol. So ititip ko na lang to tol, yung mga wiring dito. Tapos lilinisin ko ng konti, tapos ibabalik ko na yung headlight assembly. So again tol, maraming salamat at saka God bless sa'yo.